Alam nyo ba na halos 99.9% ng mga pagtataksil, panloloko ay nag-uumpisa at nangyayari sa mga phones natin, sa mga cellphone? Hello guys! So, ang topic natin for today, mga pamamaraan ng panloloko ng pagtataksil sa online platform. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So without further ado, so diretso na tayo, ating aalamin yung mga pamamaraan, yung mga diskarte, yung mga ginagawa ng mga nagtataksil or nanloloko sa mga online or mga online platforms. Okay? So, at number 1, ito, yung private messaging apps. Ito, mga application to, mga apps ito, na kung saan doon nangyayari yung mga kababalaghan. Alam nyo, kapag ang isang partner ang gumagawa niyan, sigurado yung mga apps na yan ay hindi mo makikita sa interface ng cellphone niya or yung ginagamit niyang gadget. Kasi yung app na yan ay nakatago na, hidden, ika nga, di ba? So kahit anong scroll mo ng phone niya, wala kang makikita doon sa homepage or sa interface ng kanyang cellphone, home screen. Hindi mo makikita ang application na yan kasi nga nakatago. Secret niya yon. Siya lang ang nakakaalam kung saan yon nakalagay. Kung ikaw ay mabusisi, kung ikaw ay marunong at talagang isip detective ka rin, mahuhuli mo yan kapag marunong ka at patient ka na maghanap dyan sa kanyang cellphone, oh, di ba? So, kadalasan ang mga yan, mahahanap mo kapag pumunta ka sa settings ng kanyang cellphone. Nandun yun. Medyo sipagan mo lang ang paghahanap doon. Kadalasan, nandun yun sa mga privacy. Yung settings na merong privacy, kadalasan andun yun nakatago. Pero kahit nakita mo na nandun, may mga nakatago doon, madalas hindi mo pa rin mabuksan, di ba? Kasi nga, mautak talaga yung partner mo. Talagang may mga paraan para hindi mo rin ma-access yung mga apps na yan, di ba? Hindi yan magpapahuli. Para magkaroon kayo ng idea, yan po. Number 1. Number 2, hidden or secret social media accounts. So, <laughs> alam nyo, sa panahon ngayon, di ba? Panahon na ng internet, panahon na ng mga social media. Ang social media, napakaraming uri ng platforms yan. Napakarami yan sa internet, okay? Kung ano man yung ginagamit na platform ng manloloko na yan, sigurado rin na hindi mo ulit makikita yan. Nakatago ulit yan kasi nga, hidden, di ba? Hidden yan.
Example, parang yung number 1 kanina, di ba? Ilalagay niya yung mga social media accounts na yan doon sa mga secret hidden place niya. Andun yan, nakalagay sa baul kung saan man yun. Or kaya minsan, nilalagay sa mga folders. Yung mga folders ulit na yan, syempre, hindi mo ulit makikita. Nakatago ulit yan, di ba? Meron silang access na sila lang ang nakakapunta doon. So, ayan yung mga ginagawa ng mga talagang marurunong sa kalokohan, magagaling sa mga pamamaraan para lokohin ang kanilang partner. Yung mga ganyan, nako. Siguro, kapag ganyan ang partner mo, huwag ka nang magtiwala. Hinding-hindi mo malalaman yung mga nangyayari dyan sa cellphone niya, punong-puno ng kababalaghan. So, ayan po, ang number 2. Number 3, ito yung pinaka-popular na ginagawa kadalasan, karamihan ng mga may ginagawang kababalaghan. So, ito yung passwords, biometrics, etc. O, di ba? So, alam mo, napakalaking debate ang password na yan. <laughs> Kadalasan, ang dahilan nila, privacy daw nila. Privacy ko ito. Bakit ka nangingialam? O, di ba? Yan naman ang karaniwang dahilan. Pero, bakit kailangan mo ng privacy kung kayo ay magpartner na? Alam nyo na, ang karakas ng bawat isa, ang bawat sulok ng inyong mga katawan ay alam na ng bawat isa. Nakita mo na, nakita niya na lahat yan. Pero bakit pagdating sa cellphone na yan, mayroon ka pang dahilan na privacy? Nako, alam mo, karamihan ng mga nagsasabi ng privacy, may something doon sa kanilang cellphone. May ginagawang kalokohan yan. Promise. Okay? Kung wala kang ginagawang kalokohan dyan, hindi ka matatakot na makita ng partner mo kung ano ang laman ng iyong cellphone, di ba? Kung may password man yan, dapat alam ng partner mo yung password mo. Kayong dalawa lang ang nakakaalam. Siyempre, hindi naman pwedeng malaman ng kahit sino, di ba? Para sa inyong dalawa yan, sa partner mo at ikaw. Dapat merong access or alam ng bawat isa ang passwords ng bawat isa. Kung wala kang ginagawang kalokohan, kampante ka at hindi ka matatakot kung makita ng partner mo ang laman ng iyong cellphone, di ba? Kaya yung passwords na yan, isa yan sa hanggang ngayon ay talagang pinagdedebatehan ng mga marites. Pero ang masasabi ko, basta wala kang access sa cellphone ng partner mo, napakalaking red flag yan. Siguradong may ginagawang kalokohan yan. Okay? So ayan po, ang number 3.
Number 4, ito, yung using incognito browsing or naka-private mode, di ba? <laughs> Alam mo, ito talaga, kapag loko-loko ang tao na yan, siguradong gagawin niya yan. Pero medyo advanced na to ha. Kasi bihira ang nakakaalam sa mga incognito na yan, di ba? Karamihan, manual na nagdi-delete yan, nagdi-delete sa mga ginagawa, sa mga activities nila online. Pero kapag ikaw ay naka-incognito, automatic na walang maiiwan na trace ng inyong ginagawa kasi automatic na deleted yon. Wala kang makikita sa mga browsing history, sa mga activities mo doon, wala. Di ba? Hindi mo na kailangan mag-delete kasi wala na, di ba? Kung ano man yung pinaggagawa mo doon, automatic na walang trace or wala kang makita. Ganun yon. So medyo yung mga marurunong, ito ang ginagawa nila. On nila yung incognito, automatic na walang maiiwan na history ng mga ginawa mo, ng activities na ginawa mo sa iyong cellphone. Walang trace, wala kang makita. As in, wala. Ganun yon. So, ayan po yung ginagawa ng mga magagaling sa ganyan. So, binibigyan ko na kayo ng idea, mga tips. So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito, deleting activities or history. <laughs> Ito na, yung kabaliktaran kapag hindi ka nag-on ng mga incognito or private mode, okay? Pero ito madalas, yung mga deleting ng mga activity na yan, ginagawa yan sa mga social platforms, lalo na sa mga messages, sa mga activities na ginawa mo doon sa social apps, yan. Kadalasan, yan ang dinidelete, yung history ng activity nila doon. Kaya magtataka ka kapag na-access mo yung phone niya at nakita mo yung application na yon, yung social app na yon, tapos nakita mo, bay, wala man lang ano, wala kang makita, ang linis, di ba? Pero huwag ka, di ba? Halos maghapon siyang nakatutok sa kanyang cellphone at talagang kitang-kita mo naman yung mga pinaggagawa niya, ay talagang tuwang-tuwa siya, pangiti-ngiti, yung parang kinikilig, o di ba? Kapag nakita mo na ang laman ng phone niya, wala ka nang makita, di ba? Kasi nga, deleted na lahat yung mga history ng activities niya. Kaya wala ka ring makita. Kasi nga, kumbaga, mano-mano niya na dinilit. Ganon. Inerase niya. So, inerase niya, wala ka nang makita. Sayang naman. <laughs> Ganon yun. So, yan ang isa sa mga gawain or mga paraan para wala kang makita sa kanilang pinaggagawang kababalaghan. So, ayan po, ang number 5. Number 6, ito, secret phone or using a burner phone. Wow! Ano nga ba ito? So, ito na yung meron siyang secondary or ibang phone na hindi mo alam, nakatago yan. At yung phone na yon, exclusive lang yon para doon sa ginagawa niyang kababalaghan. Siyempre, hindi mo yan makikita kasi nga nakatago. O, di ba? Yung primary phone niya, yung ginagamit niyang phone araw-araw, yun ang nakikita mo na naa-access mo pa. Pero yung phone na ginagamit niya doon sa kanyang kalokohan, wala. Wala. Hindi mo makita. O, nakatago nga, di ba? O, kung may sasakyan kayo, andun yun, nakatago sa sasakyan, di ba? Basta marunong siyang magtago. Hindi mo talaga makita yan. Kasi kung buhay man yan, kung nasa loob man yan ng bahay, nakasilensyo yon, silent yon, walang vibration, walang ilaw, wala kang makikitang bakas na may iba siyang cellphone. Pero yan ang isa sa ginagawa ng mga maloko. Talagang gumagawa sila ng paraan at yan ay ang pagkakaroon ng extra phone. Lingid sa iyong kaalaman, di ba? So ayan po, ang number 6. Number 7, creating fake profiles or dummy accounts. Oh, maraming gumagawa nito, di ba? <laughs> Akala mo, ibang tao, pero yun pala yung partner mo or yung manloloko mong kasama, di ba? Kung babae man yan, gagawin niyang lalaki yung profile niya. Ibang uri ng profile, iba ang pangalan, basta nandun na lahat yung deception, yung panloloko, di ba? Pero wag ka, siya pala yun. Yung mga fake profiles, dummy accounts, pare-parehas lang yan. Para lang magawa nila yung kalokohang ginagawa nila. O, di ba? So, ayan po ang number 7. So, ayan po ang iilan sa mga ginagawa or paraan ng mga taong nagtataksil, may ginagawang kababalaghan sa inyong pagsasama or relasyon. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.